Hi guys! Welcome back to ATE SHENNA TV Vlog po.
Ito po, 120.
Ayan. Nagbibili po kami ng bulaklak ngayon para dadalhin mamaya kay mama kasi ay undas po ngayon.
Nay, magkano ang ganito niya?
Ayan. Ate, magkano sa kandila?
Alin po dyan?
Yan po, yan po.
Ito po?
Hindi po, yan po.
Ito po?
Apo.
150 po ang dalawa. Pwede ba ito isang piraso?
Nagtitingin ako ng kandila at saka nakabili na rin ako ng bulaklak. Kaso alin bang kandila? Magkano po sa ganyan? O, yung may kahoy.
Alin?
Yan pong may kahoy.
May kahoy.
Hindi.
Ito?
Apo.
600.
Nanay, magkano po ang ganyan, oh? Apo. Ano pa ba? Magkano po yung ganong ano, oh? Bulaklak. Yung ang puti po.
Ate, napabili kayo ganito?
Apo.
Opo, ma'am.
Ha?
Opo.
Magkano ganyan?
Ang ano, ma'am, isang bundle, 700.
Ay, yung ano lang.
Ay, ano, tatlo 200, ma'am.
Isang piraso po,
Ha?
Tatlo 200.
70. Tatlo 200.
Opo.
Ang mahal ng bulaklak.
Isa daw po ng ganito.
<laughs>
Ano yan? 350 po dyan.
After, may
Ayan, bibili na lang tayo ng bulaklak.
Ay, ano lang po? 20 lang. 50.
Ate, 40 lang po nito sa akin.
Ha?
40 lang po nito.
Isang buo yan.
Pwede pong magpili doon sa kabila.
Isang ganito, isang haba. Ayan na, maganda na.
Wait lang po. Ayan.
Ano yung tanong kayo ito?
Isang petals po magkano nga? 50 pesos. Kailangan pa maghanap. My God.
Yung makapal-kapal ang hanapin mo.
<laughs> Para makamura. Ang hirap maghanap pag solo.
Yun, ano, sa baba.
Kakainis.
Utos lang yata sa iyo ay.
Nanay, asa na po yung akin? <laughs> Wait lang po, mahanap lang po ako dito. Ay. Latag ko muna. Naghanap ako po ng petals na magaraganda po siya.
150 lang dito.
Kasi i-assemble ko na lang po. Ito, pwede na to. Ayan, nahihirapan na akong pumili kasi ako lang mag-isa. Kapit ko pa yung cellphone.
Salamat po.
May mga gawa po kasi sila kaya mag-isa ako.
150 po. Meron pa po kayong isa? Ito po, sir, pwede na ito. Yung katulad ko na nga rin ano sa'yo.
Nahihirapan ang aking puso't damdamin. Sige na ate, pwede na yan.
Ay, kuha pala. Ay, sabi lang pala.
Namiss man siya.
Bayad po.
Ang hirap naman maghanap.
150 lang ate ah. 150.
Ate, ito na po. Paan?
Ah, tayo mga to.
Ang hirap mag-video ng ikaw rin nagkakapit ng cellphone.
Ayan, mag-uumpisa na ako mag-assemble dyan. Pumili na rin pala po ako dyan ng basket tsaka yung parang foam ng bulaklak para doon na lang itutusok yung mga petals. Tapos yung hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta isang set niyan. Tapos tatlong kulay ng petals. Nagkuha ako ng puti. Tapos kulay dilaw. <clears throat> Ayan, kulay dilaw. Tapos violet. Tatlong petals lang yung kinuha ko. Tatlong stem lang po yung kinuha ko kasi medyo mahal. Tapos ayan, ako na lang mag-a-assemble niyan. Binawasan ko nga pala yung ano niya, dulo kasi mahaba siya. Kaya pinutol ko na lang ng konti. Ayan. Medyo nahirapan ako dyan pagputol kasi yung gunting ng lalaban. Kaya ayan, medyo hirap akong maggupit. Tapos, ayan, habang naputol ko na po yung iba, hinihiwalay ko yung mga maliliit tapos yung mahaba. Para mamaya is pwede ko siyang malagay dun sa baba. Ayan, kinuha ko na dyan yung mga mahabang parte na ginupitan ko lang ng, binawasan ko lang ng kunting stem. Tapos, ayan, inumpisahan ko na siyang itusok. Una, nalilito ako kasi totally hindi talaga ako marunong mag-assemble ng bulaklak. Nagtsatsyamba lang po ako niyan. Kaya medyo nalilito pa ako niyan. Tapos, kinuha ko yung violet na rose. Tapos, ayan, tinusok ko na rin siya. Kasi maliit lang siya, kaya doon lang siya sa may parteng baba. Ayan.
Tapos, sinunod ko naman yung kulay dilaw. Parang yung kulay dilaw na yung pinaka ginitna ko kasi ano, medyo mataba siya tsaka malaki yung ano niya. Kaya sabi ko igitna ko na lang siyang lagay.
Umid.
Tapos ayan, yung mga maliliit na parte, ayan, dyan ko na lang siya tinusok sa may baba. Para hindi lang naman sa taas may ano, may bulaklak. Ayan, nalilito na nga ako dyan kung ano nang ininext ko. Tapos, kinuha ko muna yung mga mahabang parte para itusok dun sa gilid niya. Para hindi lang naman dun sa gitna meron. Tapos ayan, tinitingnan ko kung tama ba yung pagkaka-assemble ko. First time ko po kasi niyan mag-assemble ng bulaklak. Kasi dati, kumukuha lang kami sa ano, daan yung mga bulaklak po bagang makulay. Tapos yun, ilalagay na lang namin sa bote ng ano, sito. Tapos ayan yung, ayan, tapos, pakagupit ko ng maliliit na petals. Ayan. Tiningnan ko kung sakto na ba, kung pwede na ba.
Hindi sarili mo.
Ayan, medyo malapit na akong matapos niya, nakakalahati na ako.
Ba't yung patay ayaw mo gawin?
Tapos, marami pang ano, sobrang bulaklak.
Lalo tapos buhay ng kalaban.
Ayan, tinitingnan ko nga kung timbang na ba kasi mamaya hindi pa. Tapos, inaalis ko yung ibang mga nasa baba na dahon.
Ano?
Kasi ilalagay ko na lang yung mga tira-tirang maliliit. Ayan po. Ayan, sa baba ko na nilagay yung maliit na mga tira para hindi naman awang sa baba.
Ay, wala nang sarili. Para may pakinabang na sa mundo.
Ayan,
<laughs> Ang isip ano?
ayan. Ayan, tinitingnan ko nga kung lahat ng parte is meron na kasi buong parte po nilalagyan ko, hindi lang yung harap, pati yung likod pa.
Ano, bobo na tao. Hindi yan i-clear sa akin.
Ayan, tapos hindi nga ako mapakali, pinag ko siyang ikot-ikot kung sakto na ba. Tapos sayang din yung ibang mga ano, bulaklak na tira kaya inubos ko na lang siyang itusok dyan. Kasi meron pa pong ilang natirang ano, bulaklak.
Ito. Ay,
Kaya tinusok ko na lang kung saan-saan.
bakit ako nagpakamatay?
Kasi pwede pa naman siyang ilagay.
Siyempre, baby. Para maklear.
Ayan, konti na lang talaga, konting kembot na lang po dyan. Ayan.
Kasi nakakatulog.
Yan na ata yung last stem. Hinahanapan ko na lang kung saan siya pwedeng ilagay. Ayan. Diba, napakamot na ako sa ulo dyan. <laughs> Kasi nalilito na talaga ako.
Hindi ko na
Tapos ayan, tinitingnan ko kung saan pa pwedeng isingit yung mga natirang ano. Kasi sayang kapag itatapon, kaya sabi ko gusto ko isiksik talaga lahat para po baga walang sayang. Tapos ayan, tadan! Ayan na yung finished product. Oh. Diba? Simple lang po yan, pero at least nakapag-assemble ako ng bulaklak para kay mama. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Thank you and God bless.